Tuwing buhay child star Nash Aguas and Mika Dela Cruz, ikinasal na sa Tagaytay kahapon, May eighteen, twenty twenty-four. Ibinahagi ni Mika Dela Cruz ang picture kung saan makikita siya nakasuot ng wedding gown. Ito pa lamang ibinahagi ang picture kung saan isinaad niya naglalakad siya papunta sa kanyang Godson o minamahal at ang kanyang forever. Nakalagay din sa post niya ang hashtag na nasa kanya na si Mika. Ikinasal na ang aktres na si Mika Dela Cruz sa kanyang longtime boyfriend na si Nash Aguas. Ibinahagi ni Mika ang isang larawan sa kanyang social media account kung saan makita siya nakasuot ng eleganteng wedding gown na nagpakita ng kanilang pagsasama at pag-iibigan. Agad namang inulan ng pagbati ang magkasintahan mula sa kanilang mga kaibigan, kapwa-artista at tagahanga na, na matagal nang sumusubaybay sa kanilang relasyon. Matatandaang matagal nang naisapubliko ni Mika at Nash ang kanilang relasyon na nagsimula bilang magkaibigan at nauwi sa isang matibay na pagmamahalan. Araw ng Sabado, May eighteen ay ikinasal naman ang aktres na si Mika Dela Cruz sa kababata at longtime partner nito na si Cavite City Council na si Nash Aguas. Naganap ang kanilang pag-iisang dibdib sa Adriano's Event Place and Prayer Garden sa Tagaytay City. Dinaluhan ang kanilang intimate at engrandeng wedding ngayong araw ng kanilang pamilya, mga mahal sa buhay at mga malalapit na kaibigan. Mula naman sa mga nakadalo sa ginanap na wedding ceremony ay kanilang ipinasilip at ibinahagi sa publiko ang mga kaganapan sa kasal. Narito panuorin natin ang full video ng pag-iisang dibdib ng bagong kasal na sina Nash Aguas at Mika Dela Cruz.
More than we ask, think, or imagine.
Yeah.
We are very blessed, beyond blessed. Thank you, Randy. Super ganda.
Randy, you're such a blessing to us. Dream wedding, grabe. We, simple lang yung peg namin eh. Pero,
Because of your love and your kindness.
grabe! Sobra. Thank you for your effort. Thank you for your presence. We enjoy being with you. And we enjoy being here. And sobrang laking blessing mo sa amin. Thank you, Randy. We love it.